Para sa mga mabaho ang hininga, please watch this video. Very sensitive tong topic na to, so pag-usapan natin. I see a lot of contents dito sa TikTok joking about mabahong hininga, friend nilang mabahong hininga. And yes, I get it, nakakatawa siya pag jinoke. Pero on the other side, alam ko na may mga taong nakaka-experience talaga nito. Yung kahit anong toothbrush nila, kahit anong mouthwash nila, mabaho talaga yung hininga nila. And may mga factors talaga kung bakit bumabaho yung hininga natin. Either may problem ka sa gut, or kaya naman may sipon ka, may ubo ka, mouth breather ka, meron ka mga singaw or laso, or kaya naman poor hygiene talaga. And sometimes, nagko-cause talaga siya ng insecurities sa mga taong aware sila na meron silang ganong condition. So, kung ikaw yung tao na yon, aware ka na talaga may problem ka with your mouth, mabaho talaga kahit anong gawin mo, meron akong i-recommend na product sa inyo. Our Luster Probiotic Spray. Immediate lang yung pwedeng magawa nito. Like for example, nasa labas kayo, spray mo lang kapag naramdaman mo or naamoy mo, spray mo lang. 2 to 3 sprays lang. Instantly, mararamdaman mo na magiging fresh yung hininga mo, babango yung hininga mo, and pwedeng-pwede mo siyang i-spray anytime. Kaka-spray mo, after 10 minutes, gusto mo ulit mag-spray, no problem with that. Instant pang pa-fresh talaga siya ng hininga. So I think malaking help siya kung nai-insecure ka na talaga. Sobrang mura nito at ang tagal nyo nang magagamit. At sobrang handy rin niya, pwedeng-pwede siya sa mga pouch, sa mga bags. Ayan. Ilalagay ko dito.